Hi guys! Magandang oras. Ayan guys, kagagaling ko nga lang dyan sa Bangko Posta guys kasi nag-send ako ng kit para sa aking aggiornamento ng Carta di Soggiorno o yung permit to stay namin dito. Eto na siya guys. So natakot ako kanina kasi ora-orada si mama. <laughs> Grabe ang nanay ko guys. Talagang manenervyos ka sa kanya. <laughs> Kasi nanggaling siya sa Bangko Posta this morning and joint account kasi namin kung saan nila ipinapasok yung kanyang pensyon. Kaya kaninang nag-withdraw siya, ang sabi ay nakita nila na joint account yung ano namin, yung konto or yung bank account namin guys. So ang sabi ay mag-update daw ako ng new documents kasi guys yung naandun is medyo matagal nang na ano ba ang scaduto? Medyo matagal nang na-expired yung ano ko, yung document ko na naka-insert doon. So, pagkarating niya kanina doon kay Lola, sinabi niya kaagad sa akin. Ako naman medyo nagpanic pero di ko lang pinahalata <laughs> guys. Kasi ganun talaga ang nanay ko. Ayan tuloy guys, nakapag-send na ako ng kit ng di oras. <laughs> Okay na, yung appointment ko guys is sa July 31. So, medyo matagal pa naman. So, meron pa akong time para makapag-ipon ng bulletin ng contribution ng mga employer. And I'm so happy naman at nagawa ko na. Ora-orada talaga guys. Kapag ka nagigipit ka talaga ay talagang mapapagawa ka or <laughs> nagwo-work yung adrenaline natin. Sino ba ang relate dyan? Eh, ang ganda nung ano, kalapati ba yun? So, tumambay lang ako dito para mag-video. Ang ganda yung part na yun guys. Oh. Ayan. O, diba? Yung trees doon sa medyo malayo, yung mga berde, part na yan ng Vatican City. Ang ganda-ganda guys. Palagi kong tinitingnan yan kapag ka nandun ako sa terrace namin doon kay Lola. At ayan naman ay isang malaking ano, parmasya guys. Ayan. Yan naman ang tawag nila dito ay bar o kapehan. O kaya meriendahan. Ayan. So, ayan naman guys ay tindahan ng mga books, giornalaio po ang tawag namin, or mga newspapers. Yun lamang po. Thank you so much for watching. Bye!